Hello mga kababayan! So it's Saturday today, kaya naman it's basketball day dito sa amin, dito sa Canada. Tuwing Sabado, meron kasing open gym dito sa pinaglalaruan namin. It's 4 to 6 p.m. So alam niyo naman na ang pastime, isa sa mga pastime ng mga Pilipino dito sa Canada ay ang paglalaro ng basketball. So tuwing Sabado, nagkikita-kita dito yung mga Pinoy. Ngayon, ang plano kong gawin ay magtatanong sa mga Pinoy kung ano ba yung mga trabaho nila. So, by doing this, malalaman nyo kung ano yung mga common na trabaho ng mga Pinoy dito sa Canada or dito sa area namin. And it also reflects kung ano yung mga madaling hanapin na trabaho dito sa Canada. Kasi pare-parehas lang naman, kung madali sa ibang lugar, madali rin dito yung trabaho na pinapasukan namin. So, magtatanong tayo sa mga ilang Pinoy na nandito.
Ayan mga kababayan, tanungin natin ating kapatid. So bro, anong trabaho mo dito sa Canada?
Nagtatrabaho po sa Michelin po.
Wow, ang ganda. Yeah, so nagtatrabaho ka ngayon. Dati nakilala ko to, estudyante pa lang. Eh, ngayon, nagtatrabaho na, di ba? Ayos. Sa Michelin, guys.
Ito mga kababayan, kasama ko yung isa sa pinaka-pogi dito sa Annapolis Valley, Canada.
Eh, wag naman. Hindi naman pinakapogi.
Pare, may tanong ko, anong trabaho mo dito sa Canada?
Pa. Caregiver po ako, LTCA sa Ellis.
Wow, tapos nag-aaral ka, di ba?
Nag-aaral din po ako.
Anong kinukuha mo?
LPN po.
Ayan, oh, pogi-pogi talaga, mga kababayan. Ayan, mga kababayan, isa naman sa pinaka-pogi dito sa amin.
Lakas naman yan.
<laughs> So, anong trabaho natin?
LTCA, Long Term Care Assistant.
Wow, nag-aaral din or mag-aaral?
Mag-aaral pa lang.
Anong kukunin?
Nursing din.
Wow, <laughs> mga nurses, girls! Mm-hmm. Ayan, mga kababayan, meron naman tayong isang tatanungin. Bro, anong trabaho dito sa Canada?
Wala pa, nag-apply pa lang.
Ayun. So, anong gusto mong applyan?
<laughs> Bali, nag-apply ako sa Apple Valley, pero nakaline pa lang.
Oh. Ayos doon, ayos doon.
Okay naman.
Diba? Anong sinasabi sa'yo madaling hanapin trabaho dito sa Canada?
Karamihan mga nakausap ko, karamihan ng trabaho, mga sa care.
Sa care, di ba?
Oo.
Ayun, ayun, oh, thank you. Ayan, mga kababayan, isa to sa pinaka-pogi dito sa Valley. Bro, anong trabaho na dito sa Canada?
Bantay bata!
Bantay bata, yun. Mahirap na trabaho yun. Ayos.
Nag-aaliw-aliw, basketball.
Oh, ayan, laro basketball. Ang sarap ng buhay dito sa Canada, mga kababayan, di ba? Bantay bata, basketball lang. <laughs> Ito na, mga kababayan, ang alamat. Ang alamat ng Canada. Pre, anong trabaho dito sa Canada? Huwag ka na tumakbo, nahihirapan ako eh. Stripper. <laughs>
So ayan mga kababayan, at least nasilayan nyo kung ano ba talaga yung pinaka trabaho ng mga Pilipino dito sa area namin. So with this interview, actually this reflects naman dito sa buong Canada. Kasi as you can see, ang majority na sinabi ng mga tao, same as I, na ang work namin dito ay commonly healthcare. So pumunta ka man sa ibang province, ang madaling makuhang trabaho doon ay under healthcare din naman talaga.
So, tulad rin nung sabi nung isang nag-comment na na-interview ko, ang advice daw sa kanya, ang mga sinasabi daw sa kanya ng tao na pinakamagandang trabaho at magandang makuha dito ay healthcare pa rin. Pero syempre marami pa namang ibang mga trabaho tulad na ng mga factory jobs or fast food jobs. Pero kung gusto mo ng medyo maayos-ayos na rate pagdating sa sweldo, I highly recommend na i-try nyo or tumingin kayo sa healthcare jobs or ng healthcare jobs. At maraming healthcare jobs dito sa Canada na hindi mo naman kailangan ng may experience ka agad-agad kasi ititrain ka muna nila and then bago ka nila isasabak. So, pag makahanap kayo ng employer na ganon or work na ganon, maganda yon. Diba? Kahit ano pa yung background nyo from before, try nyo pong mag-healthcare kasi marami pong benefits ang healthcare jobs at masaya rin po ang magtrabaho sa healthcare. So ayan mga kababayan, nasilayan nyo kung ano ba yung pinakatrabaho dito sa Canada. So ayan mga kababayan, sana may natutunan kayo sa video na to. Please don't forget to like, subscribe, and share. See you na naman sa aking next video. Paalam sa ulitin, like always, peace.